One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, thanks God it's Friday. Dahil makakapagpahinga na naman tayo ng bonggang-bongga. At hindi lang yan. Syempre, marami tayong inaabangan ngayon sa mundo ng pageantry, kaya nakaka-excite. Then, bago ang lahat, syempre gusto ko rin chumika ng bonggang-bongga at magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Plus, syempre sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello beautiful people. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, sa mga makasolid talagang makamama Sam dyan na inaabangan ng video natin araw-araw, lagi-lagi. Alam nyo na yon kung sino kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami kong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Binibining Pilipinas, yesterday naganap na ang kanilang press con. Ano daw ba ang masasabi ko sa pa-eksena at pagrampa ng mga candidates dito sa Binibining Pilipinas? Well, ang masasabi ko, bongga, ang saya, ang panalo. Gusto ko yung mga eksena ng mga girls. Parang ito na yung preliminary competition nila, no? So dito na natin makikita kung sino nga ba talaga ang nagsashine like a diamond star. Pero sabi ko naman, ang bawat kandidata naman ay ginawa naman nila yung best nila. And then, tingnan natin sa coronation kung yung mga nakita ninyo na malalakas ay aariba nga ba ng bonggang-bongga. Pero ikaw ang tatanungin ko, sino sa tingin mo ang makakakuha ngayong taon na to ng corona ng Binibining Pilipinas International at Binibining Pilipinas Globe? At hindi lang yan, <laughs> syempre, di ba? Inaabangan din natin yung mga malalaking pangalan na nandiyan dyan ngayon na alam mo yon, kilala na sila sa mundo ng pageantry. Especially Annabelle McDonald. O si Annabelle McDonald, alam niyo sa totoo lang, hindi ko masyado gusto yung rampa niya. Pero syempre, I love Annabelle McDonald. So, I hope na sana makasungkit siya ng corona dito. Alam kong magaling si Annabelle at kakabog yan ng bonggang-bongga. But Good luck, di ba? So, wish all the best for her. And tignan natin kung ano nga ba ang magiging eksena niya sa laban dito sa Binibining Pilipinas 2025. At yon, at para naman sa sumunod natin, chika, Miss Grand Philippines. Bukas na ang selected ng kanilang mga magiging official candidates ngayong taon na to. Syempre, nandoon na na-excite tayo dahil syempre, nako, Miss Grand to. At alam naman natin na yung mga candidates dito ay inaasahan natin na magsisisalihan ay puro palaban. Syempre may mga naririnig tayong pangalan. So ayan, bukas malalaman na nga natin kung sila ba ay lalahok dito sa Miss Grand Philippines. I hope na sana yung mga magsisalihan dito, sila yung mga bet to the crown para sa Miss Grand International, kung sino man yung mananalo, di ba? Yung tipong malakas talaga na pwedeng masungkit ang corona ng Miss Grand International para sa taon na to. So, kailangan natin talaga sa mga kandidatang maglalahok dito, yung tipong talagang palaban, may ganda, at may talino. And then, good luck sa mga girls, di ba? So, I'm so excited. Andiyan dyan na na kinakabahan ako dahil, Diyos ko, sino kaya ang magiging kandidata dyan? O, di ba? So, ayan. So, mga nag-aabang. So, mga nag-aabang kay Michelle Dee, kay Liana Aduana, Anita Rose, Michelle Arceo. So, tingnan ninyo bukas kung nandiyan dyan ang kandidata ninyo. Pero kasi si Gabby Basiano, kinumpirma niya kahapon na hindi siya makakasali ngayong taon na to sa Miss Grand Philippines. Wala pa daw sa puso niya. Kaya, tignan natin in the future kung magbabago nga ba ang isip ng isang Gabby Basiano. So, yan! Good luck! Ay, nako, excited yan. Pero ito, syempre, excited ang lahat sa bakbakan ng Miss World ngayong taon na to. Dahil syempre yung mga candidates dito ay talaga naman grabe na ang pukpukan nila sa laban na sa mga challenge na nagaganap. So ayun na nga, nilalabas na nila yung galing nila. At kahapon nga, ito nga, nagkaroon na ng final show para sa talent portion ng Miss World. At nakita naman natin na talaga namang umaariba ng todo-todo ang mga kandidata, lalo na yung mga naging finalist dito. At kasama na nga dito si Miss Philippines! Yes! Talaga naman sobrang saya ko dahil pasok ang ating kandidata sa finals ng Miss World. Hindi man siya pinalad manalo sa talent portion, pero at least naipakita nga ni Krishna ang galing niya bilang kandidata at sa kanyang galing niya sa pag-awit, di ba? So, yun, nakakatuwa. So, nag-remark sa akin yung kinakanta niya. <laughs> So, yun.
But I wish all the best para kay Krishna sa competition ng Miss World. And then, ang mga pinalad para sa talent, syempre, si Miss Italy bilang third place. And then, si Cameron naman bilang second place. At first place naman, syempre, si Indonesia kung saan ay nagpiano ng bonggang-bongga. So, ang galing. Congratulations, syempre, sa kay Indonesia dahil pasok na siya sa round ng Miss World. Ah, di ba? So, yon. So, finalist na siya. Wala na siyang iisipin. <laughs> Charot. So, good luck, good luck kay Indonesia. And then, punta naman tayo sa pa-red carpet ng Cannes Festival. So, ayan. Nakita na nga natin dyan yung mga Thai beauty queens kung saan rumampa sila. Pero, syempre, hindi rin nagpahuli ang mga title holder naman na mga beauty queens natin katulad syempre Kylie Verzosa, ang ating Miss International 2016, rumampa sa red carpet ng Cannes Festival. Ang masasabi ko, Diyos ko, ang bongga, ang ganda, ang diyosa, ang winner, <laughs> di ba? So, yon. So, syempre, hindi na kailangan umeksena dahil eksenadora naman talaga si Kylie. At talagang masasabi ko, wow, talagang very Miss International. At hindi lang yan, syempre, ang Binibining Pilipinas Globe at Miss Globe title holder. So, ayan, rumampa din sa red carpet. Ito ay wala nang iba kundi si Maureen Montagne. Oh, di ba si Maureen Montagne na talaga naman ang ganda-ganda din ng eksena niya sa Cannes Festival. Oh, di ba? So talagang masasabi ko iba talaga ang ganda ni Maureen Montagne kapag umeksena na. So yan, sila yung mga nakita natin sa Cannes Festival at masasabi ko ang bongga ng gandang Binibining Pilipinas kasi itong mga beauty queens na to from Binibining Pilipinas. Sabi nga ganun, once you're Binibini, you're always a Binibini. Kaya, Binibining Pilipinas Queens, oh, di ba? Ang mga rumampa dyan. Ang bongga. And congratulations. And then rumampa din syempre si Miss Grand International. Si ano, pangalan neto, yung queen nila na maganda from Brazil, ayun, rumampa din. At nakita natin na talaga umeksena din ng bonggang-bongga. Sabi ko nga, uy, kakaiba. At para naman sa sumunod na chika, syempre, kaabang-abang din mamaya ang magiging coronation night ng Miss Aura International kung saan naman ang ating pambato na si Krishna Pauline Alare ay umaarangkada ng bonggang-bongga. Ayan si Krishnan. Ang masasabi ko ay nako, possible talaga na siya ang makasungkit ng corona ng Miss Aura International ngayong taon na to dahil sa ipinamalas niyang galing. Talaga namang masasabi ko, my gosh, umarangkada to ng todo. Yung beauty niya talaga ay nako, wala akong masabi. Gusto ko yung styling niya, gusto ko yung pagme-makeup niya, lumalabas talaga yung aura niya at nakita ko, inilaban niya talaga ang Pilipinas. Pasok sa lahat ng aspeto ng kompetisyon at masasabi ko, hindi imposible na masungkit ang corona mamaya ni Miss Philippines ang Miss Aura International. So, Nagpakitang gilas naman yung kandidata natin. Ginawa naman niya yung makakaya niya. Actually, talagang malinaw na malapit tayo sa corona. So, siguro, destiny na lang niya. Kapag hindi niya to destiny, hindi mapupunta sa kanya. Pero pag destiny niya, siya na talaga yung winner. Nakita naman natin na lumalabas na talaga yung aura niya. Aminin naman ninyo o hindi. Talagang ang lola mo, pak, oh, di ba? Diyosahan ang ganda. Kaya I'm so excited mamaya. At mapapanood niyo yung 2:30 AM, mamayang madaling araw, ang Miss Aura International, kung saan ang Pilipinas ay possible na makasungkit ng corona dito, <laughs> di ba? Yung kumbaga parang ang lakas ng laban. Oh, ganon. Kaya abangan ninyo yan at suportahan ninyo. So, syempre bukas, abangan nyo rin syempre yung reaction ko, <laughs> di ba? So, good luck sa ating pambato at good luck syempre sa ganda ni Miss Aura Philippines. Oh, di ba? And then para naman sa sumunod na chika, syempre, para sa bakbakang Parehas Valencia sa Miss Supranational, aarangkada na. So ilang tulog na nga lang ay lilipad na ang mga kandidata ng Miss Supranational para sa kanilang competition kung saan magaganap nga sa Poland. At we are excited na sa ipapakita ng dalawang Valencia. Pero kaninong Valencia nga ba ang susuportahan mo? Si Ana Valencia o si Tara Valencia? My gosh, nakakatuwa, no? Ako para sa akin, syempre, I support Tara Valencia. And then, nakikita ko na handang-handa na si Tara Valencia para sa competition na yan. Pero sinabi nila, ay naku, mahina naman sa Q&A si Tara Valencia. Grabe naman kayo. Lahat na lang talaga nakikita ninyo. Hindi ba pwedeng, ano, gumaling siya pagdating doon? <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so ako naniniwala ako na magpe-penetrate yan hanggang sa dulo ng competition. Kilala natin umora, umeksena ang isang Tara Valencia at just believe her. Ganon. Magtiwala lang tayo sa galing ng isang Tara Valencia. Hindi naman nasusukat lang sa Q&A ang galing ng isang kandidata. Sa determinasyon niyan. Kahit hindi pa ganon kagaling sumagot, pwedeng manalo. Kahit hindi ganon kabongga sa Q&A. Di ba? At napatunayan na yan ni Mutya Datul na hindi naman siya ganun kagaling mag-English, pero tingnan nyo naman, title, oh. So, pwedeng mangyari din yan kay Tara Valencia. And then, good luck naman syempre kay Ana Valencia, ang pambato ng Germany dito sa Miss Supranational 2025. So, yon. So, tingnan natin kung sino ang makakarating sa dulo ng competition. <laughs> So, yon.
So, good luck. Good luck talaga sa kanila. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto, nako, ang bongga Continental Queen ng Miss Universe, rumampa din sa Cannes Fashion Show. So, ano masasabi mo dito? Under by Michael Cinco. O, di ba? Siyempre, bongga. Ang bongga na talaga ni Chelsea Manalo. Hindi mo na talaga siya ma-reach. Talagang nandoon na siya sa Cannes at rumarampa na siya sa Dubai para sa fashion show by Michael Cinco. So, yan. Si Michael Cinco na isa sa mga pinakamagaling na Filipino designer sa buong mundo. O, di ba? So, ang bongga-bongga lang. Anyway, ang masasabi ko dyan, ang bongga ni Chelsea Manalo, ang layo-layo na nararating niya. And then, ayun, nakaka-proud siya. Dati lang siyang candidate sa Miss Universe Philippines. Ngayon, dito na siya sa tawag dito, sa Cannes, rumarampa. Ayun, so ang masasabi ko lang, sana wag lumaki ang ulo ni Chelsea Manalo at pag-igihan niyang maigi ang mga opportunity dumadating sa kanya kasi once in a lifetime lang yan. Hindi po paulit-ulit, di ba? So sana galingan niya. Kahit hindi naman siya nanalo ng Miss Universe, ay panalo pa rin siya sa puso ng mga Pinoy. At nakikita naman natin na wow, lalo niya pang pinag-iigihan yung trabaho niya at ituloy-tuloy-tuloy-tuloy niya lang yon para mas marami pang booking ang dumating sa buhay niya na alam mo yon na parang mas mamayagpag pa ang career niya sa mundo ng industry ng fashion show. O, di ba? So, yun. So, good luck, good luck talaga. So, natutuwa naman ako at nasisilip na nila yung galing ng Continental Queen at nakikita na nila yung galing ng mga Continental Queen na to at nakukuha nila bilang mga models, di ba? So, ayan na. So, namamayagpag na sila at nakakatuwa, no? Kasi hindi lang sila dito nagsama sa Pilipinas, sa Thailand, sa mga iba pang mga work. Ayun yung sinasabi na yung opportunity pumapasok talaga sa kanila. Hindi man sila yung title, o, di ba? Tingnan nyo naman, trouble, trouble lang pag may time, o, di ba? So, ang bongga, nabobonggahan talaga ako. Kaya good luck. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, head-to-head challenge, pasok ang Thailand, laglag ang Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh, congratulations sa Thailand. Hindi naman ibig sabihin na nalaglag niya dyan si Philippines ay hindi na siya panalo. Para sa akin, winner pa din siya at nakikita ko na lumalaban pa rin ang Pilipinas. And then tignan natin sa mga magiging eksena niya sa susunod na competition. Sabi ng ganon, kung hindi ka nanalo dito, punta ka sa another round. Ganon, galingan mo sa another round para maka-eksena pa ng bonggang-bongga. And then si Thailand naman, eh alam naman natin from the beginning, strong naman talaga yung head-to-head challenge niya, yung story niya. So bakit tayo magugulat kung nakarating siya dyan sa finalist, di ba? So, ang importante, lumalaban pa rin si Philippines. And then, ayun, so may announcement na, laglag din naman si Thailand doon sa head-to-head challenge. Hindi naman siya yung nag-title. Kaya, Okay lang yan. So, laban-laban lang. Ipakita lang nila yung galing nila. Ipakita lang nila yung ipinapakita nilang laban. At good luck. <laughs> Oh, good luck. So, malalaman natin yan sa mga susunod kung sino nga ba ang aangat at kung sino nga ba ang mapag-iiwanan sa competition ng Miss World. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakagulat. Parang naiiba-iba na yung arrangement. So, basta magtiwala lang tayo sa kandidata natin dahil alam ko na makikipagpukpukan to ng todo-todo hanggang sa dulo ng competition. So, kahapon naganap na nga yung kanilang fashion show. Oo, nakita naman ninyo ang bongga-bongga ng ano, suot ni Krishnah na talaga namang, ay nako, ito na, umaarangkada na siya. Pero syempre umaasa ako na makakarating siya sa top model. At yun yung abangan natin kung ano nga ba ang magiging eksena at papel niya dito sa laban na top model. O, di ba? Malay nyo, tayo ang manalo dyan. Kaya laban lang, kaya yan ni Krishnah. At naniniwala ako na aariba pa rin yan sa dulo ng competition. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!